Okay na ba? So, kamusta kaibigan? Nagbabalik na naman tayo sa video. Ah, nakatakip ka naman mo eh. Yo, kamusta kaibigan? Nagbabalik na naman tayo sa video na to. At ito lang sabihin ako sa mga subscribers. Gusto ko na alala nyo, meron akong video na ginawa na Rivals sa Roblox. At saka meron din ako ginawang video sa Rivals na kasama ko yung fan na yung kasama yung na kasama yung ano ko, yung bra. Kasama ko sa pinsan ko sa labas. So, yun. Gumawa ako ng video noon para sa eh! <laughs> So, yun. Gumawa kasi ako ng video noon. Bali, yung first video na Rivals ko, umabot ng 100, ng 1K, ng 1,000 views. Di ko lang alam kung yung isa, yung nakailang views din. Check ko lang. Kasi dito ako nag-review ng, ano eh, nire-review ko kasi ngayon yung account ko. Yung sa ano, YouTube. Pero naka four, at least may 4 views din yung ano ko, yung playing Rivals with my fans. Fan kasi, sabi ko kasi fan daw ako ba. Bale, kilala niyo daw ako, nanonood daw siya sa akin ng mga videos ko. So bale, ito lang yung sabihin ko. Maraming salamat sa inyo. <laughs> Kung ano, collab. So, maraming salamat para sa inyo na lagi niyo sinusuportahan ang aking channel. Nakaabot din ako ng mga 1,000 views. Tsaka, sana mapaabot nyo, sana umabot tong account ko ng 100, ng 100K para ka play button na ako. So bye, tutuloy-tuloy ko pa rin ang paggagawa ng videos ko. So, yun lang, gusto ko naman pasalamat sa inyo. Lagi niyo sinusuportahan ng aking account. So, siguro kaibigan, ano po, dito na siguro ako mag-end. Magkita-kita tayo sa next video. Okay, hanggang sa muli. Paalam, bossing!